Sa mapagpalang araw sa inyo muli guys. Yes, after almost one and a half years, ngayon lang ulit tayo nakapag-video. At marami ang dahilan kung bakit tayo hindi nakapag-video. Isa na nga doon ay tamad tayo. <laughs> Yeah, joke lang. Nagkaroon nga tayo ng trabaho at nabisi na rin sa pagre-review ng board exams. Nawalan na nga tayo ng time sa paggawa ng content at pag-edit dahil nga hanggang Sabado na rin yung pasok natin. Pero ngayon meron na tayong onting time kaya isisingit na natin. Share ko na din tong achievement natin last October twenty twenty-two. Nakapasa nga tayo ng board exam. So sa mga nagtatanong, ang kursong kinuha ko pala ay forestry or forester. So ganap na tayo ngayong licensed professional forester. Sa awa ng Diyos, uh, ginabayan tayo at nakapasa tayo. After nga natin mag-prepare ay kumuha na rin tayo ng tubig para hindi naman tayo mauhaw. Habang nga tayo naglalakad ay pakita ko na rin itong mga tanim ng aking tito na mga mais. Itong mga mais pala na ito ay yung mga ginagawang feeds. Meron na nga itong bulaklak at nagsisilabasan na din ang mga bunga nito. Ilang buwan na nga lang ay pwede na itong harvestin at gawing feeds or ibenta. Sa mahigit isang taon nga na hindi natin natutukan ng ating mga alaga, kamusta na nga ba sila? Nandito na nga tayo sa kulungan ng ating mga alaga at nagumpisa na rin pala tayong magtanim ng ating lettuce. So ito yung mini nursery ko at ito naman yung mga kawayan na gagamitin natin sa pag-repair ng ating mga kulungan ng manok. Next video nga natin ay i-share ko sa inyo kung paano ko inumpisahan ang lettuce farm. Dito pala nga tayo sa bungad at nag-iingay yung mga alaga natin. Oras na din kasi ng pagpapakain kaya nag-iingay na sila. Ito na nga yung mga alaga nating manok, pato at isang ganso or gansa. Kung mapapansin nyo, marami pa rin tayong alaga. Siyempre hindi yan pinabayaan ng ating mga tito, tita na nagpapakain kapag nasa trabaho tayo. Ito nga yung project na inuumpisahan natin. So gagawin nating dalawang kwarto to para doon natin ikulong yung mga breeder natin at pang-itlog na manok. Tama ang narinig nyo, nagbabalak na rin nga tayo magbenta ng itlog. Kaya sa mga mahilig sa itlog dyan, mag-order na kayo sa akin. Di na nga mapakali ang mga alaga natin at sunod-sunod na sa atin. Kaya di na rin natin patatagalin at i-prepare na natin ang pagkain nila. May dalawang timba nga tayo dito ay isa ang kanin, yung isa naman ay para sa darak. So ito nga yung pinapakain natin sa mga alaga natin. Minsan nilalagyan natin ng malunggay, minsan naman nilalagyan natin ng asola. Pero sa araw na to, hindi muna tayo nakakuha. Una nga natin pinakain tong mga manok at kalapati nasa labas, tsaka natin sinunod tong mga manok natin at mga pato dito sa loob. Ang bilis nga nilang naubos tong pagkain na nilagay natin. Wala pa ngang limang minuto, eh talagang ubos na ang pagkain nila. Next video nga ipapakita na natin ang renovation ng kulungan ng ating mga alaga. So stay tuned, at bago matapos ang video na to, ipapakita ko na rin ang mga alaga nating baboy. So ito yung alaga naming baboy ng aking pinsan. Isang buwan na nga ito. Malalaki na nga sila at ilang buwan na nga lang ay pwede na silang ibenta. Sobrang ingay nga ng mga to pag nakakita ng tao. Ito naman yung baboy ng aking tita. So malapit na itong ibenta. four months na din kasi ito. Sa kabila naman ay baboy din ng aking tita. So ito yung dalawang baboy na kasabayan ng baboy namin ng pinsan ko. So yun muna ang video natin ngayon. Maraming salamat sa patuloy na suporta at mag-ingat tayo palagi.